Ang mga susi ba ng kaharian ng langit ay kay Simon Pedro lang na ibigay? Dahil siya ang kausap ng ating Panginoong Hesus noong sinabi niya sa Mateo six nineteen, "Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit." Sinabi ng Panginoon sa Lucas seventeen twenty-one, ang kaharian ng Diyos ay nasa loob ninyo at kinakailangang magsipasok tayo sa kaharian ng Diyos. Acts fourteen twenty-two. Kung ang kaharian ng Diyos ay nasa loob natin at si Pedro lang ang may susi, paano tayo makapapasok sa kaharian? E di tawagan natin si Pedro, ngunit nasaan ba siya? Nasa kamay na siya ng Diyos sa langit. At hindi rin tayo maaring makipag-usap sa mga yumao na, at kung kay Simon lang ibinigay, ay wala ni isa sa atin ang makapagbukas upang makapasok sa kaharian ng Diyos. Ang Diyos Ama at ang kanyang anak ay lubos na mabuti kaya niya isinugo at hinandog ang kanyang anak dahil kalooban niya na tayo ay maligtas upang makapasok sa kanyang kaharian. Ang mga susi ng kaharian ng Diyos ay mga espiritual na mga susi dahil ang kaharian ng Diyos ay nasa kalooban natin. Kaya sinabi ng Panginoon na susi ng karunungan Lucas eleven fifty-two dahil ito ay panloob na susi. At ang susi ng karunungan ay nanggagaling sa mga kaalaman na napupunta sa kalooban. Pagdating ng araw, isa-isa tayong haharap sa Panginoon at walang taong makapagligtas o makapagbibigay ng buhay na walang hanggan sa kapwa, kundi tanging ang Diyos Ama sa pamamagitan ng Anak ay magbukas ang kaharian ng langit sa atin upang makapasok ng hindi mapahamak kung tayo ay may susi ng karunungan galing sa mga kaalaman dahil sa tayo ay nakikinig o nag-aaral sa mga salita ng Diyos. At kung ginamit natin ito ayon sa kanyang kalooban, kung atin siyang pinanampalatayanan dahil sa ating pakikinig o pag-aaral sa mga salita niya at sinusunod sa pamamagitan ng pagbabahagi sa kanyang mga salita at paggawa ng mabuti sa kapwa na siya natin tanging magagawa para sa iba upang sila din naman ay makatanggap at makapasok. Kung hindi natin paniwalaan na maaari tayong makatanggap ng mga susi ng kaharian ng langit, ay pagtanggi rin sa pananagutan sa kapwa, maging sa sarili at higit sa lahat ay sa Diyos, kaya ang pagtanggi ay pagkamakasarili. Tanggapin ang susi ng kaharian ng Diyos ng may kaakibat na pananagutan dahil ito ang tunay na pag-ibig mula sa Diyos at may gantimpala. Makinig o mag-aral sa mga salita niya, ibahagi maging ang kabutihan.